Ang mga pinakanakakatakot at nakakabad trip na prank sa buong mundo. Let's go!
Maybe you should take it slow.
Isipin nyo, habang naghihintay kayo sa isang kwarto at bigla na lang bubukas ang lamesa na mayroong butas, eh ano kayang papasok sa isip nyo? Maaaring dahil sa gulat eh tatakbo ka, di ba? Ngunit sadyang mayroong mga taong magtataka at makikiusyoso na gustong gusto naman ng walang hiyang ng prank. Para nga naman magtagumpay naman siya na talagang napakatindi ah. Kaya di ko na lang talaga alam kung magiging okay ka pa kung ikaw ma-prank ng ganito. Dito naman sa sunod na prank ay may kung anong kabaong ang isasabay sa elevator kunwari para lamang sa isang prank na talaga namang sisira ng bait sa kung sino mang mabibiktima nito. At kung ikaw yung babaeng nasa video, ay kahit pa walang nangyayari talagang kakabahan ka na. Tapos ay ganito pa ang mga sumunod na eksena. Eh yung bangkay talagang may kalokohan pa. Sa dami naman ng taong takot na sumakay ng elevator, eh itong mukhang prank na to ang mas magpapalala ng takot nila sumakay sa elevator. Sadyang kakaiba, no? Kasi talaga namang napakatindi. Biruin mo ba naman may laglagan portion? Alam mo yung tipong parang normal lang talaga yung lahat. Sadyang talaga namang hindi inaasahan, ano? Kasi sino ba man mag-aakala? Tapos may exciting part pa kasi dudulas ka pa sa slide. Punong-puno ng malagkit na kung anong pandikit pa yan. Ews. Itong sunod naman na prank ay kagagawa ng isang smart TV company para ipakita kung gaano nga ba talaga kaangas at kagandang quality ng binibenta nilang TV. Kung saan nagsagawa pa sila ng isang kunwaring interview at pinuno ang kwarto ng kamera. Pagkatapos ay sa kanila inilagay yung kanilang pinagmamalaking TV para maging bintana. Na ang exciting part ay may babagsak na kunwaring bulakaw.
Kita na.
Marami naman natuwa sa prank na to, maliban sa isang lalaki, naiintindihan ko ba't nagalit. Dito naman sa sunod na prank eh, talagang masisira ang araw mo kapag ikaw ay na-prank. Kasi isipin nyo ah, tahimik kayo naglalakad. Nang bigla na lang didikit ka basta-basta sa isang daanan na hindi mo alam. Na meron pang dalawang klase ah. Bali yung unay kaprasong gulo lang ang ginamit, tapos doon naman sa pangalawa, ay talaga na namang sinagad nila ng lubusan na nasa mismong pinto pa talaga pagpasok ng biktima ah. Pero kayo, kung saan nyo gagawin yun, matutuwa kaya kayo? Imaginein mo naman, nag-iisa ka sa banyo. Pagkatapos ay walang kung ano-ano may makikita ka nakaputing babae na hindi nagsasalita at bigla-bigla na lamang lalabas. Talaga namang hassle na yun, di ba? Eh, meron pa palang kasunod. Run. Ito namang tulay na to sa China ay medyo kakaiba. Dahil kung may fear of heights ka na, tapos may mangyayari pang sayong ganito, eh talaga namang atake sa puso nga abutin mo. Kasi talaga namang grabe, katulad na lamang na nangyari sa lalaking ito. Kung saan halos maitapon niya na nga yung iPad niya sa takot. By the way, eh ang tulay na salamin na yan ay ginamitan nila ng video screen na malupit na sinamahan pa ng sound effect para naman talagang makatotohanan. Kung nanood ka ng The Ring, ay alam mo na siguro kung gaano nakakatakot ito. Nakagagawa naman ng mga movie creators kung saan sa isang tindahan ng TV ay nandun nga't nakatago si Sadako na bigla naman lalabas para takutin ang mga customer with matching 100% performance level.
Oh my God, Adriana.
Sa totoo lang, sa tingin ko naman eh marami ding natuwa sa prank na to kahit papano. Sa tingin ko, itong prank naman na ito eh para sa akin ay napakadelikado, lalong lalo na kung may sakit sa puso ang biktima. Kasi sa una pa lang ang weird niya eh, biro mo ba naman, itsura pa lang ng bata nakakatakot na. Pagkatapos ay meron pang patay ilaw effect at saka sigawan portion. Ang prank naman na ito ay tinawag na drinking fountains. Na sa unang tingin ay mukhang simple lang at hindi nakakatawa. Hanggang ginawa na nga nila ito sa Japan yata yan, kung saan ang mga biktima ay yung mga taong nauuhaw. O di ba? Sino ba namang napakawalang yung taong gagawa ng ganyan? Na alam na ngang nauuhaw lang ng tao, tas titripin mo pa. Di ba ang brutal?
Pero siyempre dahil dun sila masaya, eh di sakyan na lang natin. At props pa rin para dun sa mga taong hindi sumuko dahil sa matinding iuhaw, sports na lang sports.